Nakikita mo ngayon na to. Ito yung regalo ko sa'yo sa atin to. Na-renovate ko para sa birthday mo. Lahat na nakikita mo ngayon na to, atin to. 15 years ago, nung high school pa ako, isa ako sa mga bata noon na nangangarap para mabigyan ng tahanan yung mga magulang natin o yung pamilya natin. At 15 years ago din, nung nalaman ko kasi nakita ko yung paghihirap ng magulang ko na sobrang hirap pala ng proseso o sobrang imposible pala ng proseso para magawa mo yung bagay na yon at maibigay mo yun sa mga magulang mo. Kaya hindi ko inakala na sa isang pitik lang ng Diyos ay pwede mabago lahat. Na pwede bang imposible yung mga imposible nyo. Kaya mga ma'am and sir, proud na proud po ako na ipapakita sa inyo to dahil isa po kayo sa pinakamalaking dahilan kung ba't nangyari to. Papa, kung napapanood mo to, gusto ko lang sabihin na natupad na yung isa sa pinakamalaking pangarap natin para sa pamilya natin. <laughs> Papa, ito yung regalo ko ngayon kay Mama. So ngayon ay napakasaya ko kasi kung magtataka kayo kung nasan kami, wala kami sa resort.
Uy, wala.
Itong kinakatayuan kong likod na to, isa sa mga pinaghirapan na namin.
Yan.
Dahil itong likod na to ay binili na namin.
Yeah.
<laughs> At saka maganda dito, hindi alam ni Mama, ni Kelsey, ni Kalo. Kami palang dalawa ni Ali yung nakakaalam.
Wala pa.
Kasi ang balak namin dito, ito yung ireregalo namin sa birthday ni Mama.
Uy, boy, maiiyak yun.
Oo, Maiiyak talaga yun. Nakakaiyak yung presyo.
<laughs>
Pero papakita ko muna sa inyo loob. Tingnan mo natin loob. Parang house tour.
Uy.
Natin.
Boy, dito may mga house tour na tayo.
Ito na ang pangalawa naming bahay.
Yan.
Naku! Nakita mo? Ayan, nakita mo, boy? Yan, tatlong bahay ang meron dito. Isa dito, isa doon, at isa sa likod.
Tatlo.
At saka yung pinakamaganda dito, kaya maaga natin itong binili. Hindi pa talaga ito yung regalo natin kay Mama.
Hindi pa to.
Oo. Ipaparenovate pa namin itong buo bago namin ipakita kay Mama.
Ay, mas lalong iiyak yun.
<laughs> Kaya yung mga nakikita nyo na yan, hindi pa siya talaga totally yan.
Yan.
Maganda na yan, pero hindi pa siya yan. Ipaparenovate pa. Tingnan muna natin kung ano yung mga itsura niya para makita nila dito. Gagawa kami dyan ng ano?
Ng garden ni Mama yan.
Hindi. Lalagay natin to para daan.
Oh, para daan.
Para daan ng kotse. Dito man, maglalagay kami ng para daan ng kotse.
Para daan din.
Ayan. Pero itong mga bahay na to, ayan, tsaka natin pakita yung loob pagtapos na.
Oo.
Para makita rin nila yung reaction ni Mama.
Oh, ayan. <laughs> Masusurprise talaga.
Ito, ito yung main bahay. Ayan, ito yung isang bahay. Pipinturan-pira na lang yan kasi halos tapos naman na to eh.
Finish na yan.
Ito, ipipinishing na lang. At syempre, bo, hindi tayo papayag ngayon na wala tayong swimming pool.
Yan! Yun importante.
Halika, tara,
Yun importante.
Guys, sobrang laki talaga na to.
Boy, hinihingal na ako. <laughs>
Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, di pa siya tapos.
Ayan na, di ba finish?
Ganyan. Ayan o, di pa siya finish. Kung mapapansin nyo dito, ayan, maglalagay boy tayo dyan ng pangarap nating glass house.
Glass house.
Parang mga Tony Stark. Mga ganyan, para pag nagmi-meeting.
Wow! Oo.
Ayan, maglalagay tayo dyan ng glass house.
Yan.
Oo. Pre, ayan, tingnan nyo, may gumagawa na. Nagsisimula na po kasi yung construction dito.
Ongoing na.
Dito, gagawa tayo dito ng, alam mo ba yung inuman?
Uy, inuman agad!
Yung inuman? Siyempre dyan.
Diyan na.
At yung sa dulo na yung hinuhukay, yun ang hinuhukay na swimming pool.
Swimming pool na yan, boy.
Ay, tawa.
Exactly, boy.
<laughs> Ito ba yung pangatlong bahay?
Makakaligo na tayo.
Ayun.
Ayun.
Ayun. So, bali, tigi-tigi sa amin ng bahay.
Tama.
Ayun, sinasabi. Hindi na ba yung kwarto?
Bye!
Bahay na! Ayun.
<laughs>
Ah, kumain kita nyo, yan. Kaya boy, magkita-kita tayo after mga 6 months na ba yung matatapos to?
Sinabakaw na par.
5 months?
5 months, 5 months.
Kapag natapos to, sigurado malapit na yung birthday ni Mama. Kaya kita-kits tayo.
Yan.
Goodbye! Sobrang excited na namin. Maraming salamat po sa suporta niyo, mga ma'am and sir, para sa inyo to. God bless you. Di ko di dahil po sa inyo, di mangyayari to. Let's go. Taas mo, boy. Taas mo.
Uy.
Taas mo pa. Isa pa.
Oh, 1, 2, 3.
1, 2, 3. Taas mo, taas. So, makalipas nga ang 6 na buwan, ito na nakikita ko na yung transformation na nangyari dito sa bahay.
Ayan.
At syempre, ngayong araw ay birthday na ni Mama.
Ayan.
Kaya syempre, kailangan ipakita na namin sa kanya itong regalo namin. As in, ito na siguro yung pinakamalaking regalo namin kay Mama at pinakamagiging masaya ko regalo namin kay Mama dahil sa wakas masasabi na namin meron na ulit tayong bahay.
Yun yung importante.
<laughs> Meron tayong bahay, di na tayo mangungupahan.
<laughs> Boy, may iyak yun.
Kasi po, ang reason namin kaya kami nangupahan para tingnan namin kung gusto niya ba sa subdivision, ganyan.
Subdivision, ayan.
Which is ayaw niya. Ayaw niya sa subdivision.
Ah.
Kaya sobrang tamang-tama yung plano po namin na to na magpatayo ng bahay dito. As hindi pa naman ito literal, literal na bahay, pero para sa amin sobrang laking bahay na po na to.
Talaga.
Sobrang saya na puso ko kasi nakikita ko na po kung ano itsura. Mamaya ipapakita ko po sa inyo kasi ipapakita po muna namin to kay Kelsey.
<laughs> Yan.
Siyempre tayo muna tatlo magkakapatid.
Oo.
Tapos after ng papakita natin kala Kalo, kala Kojak, tsaka natin papakita kay Mama.
Mama.
Tapos papakita po namin sa inyo.
<laughs>
Mga ma'am and sir, sobrang thank you po. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mangyayari po lahat ng to. Sobrang laking blessing po na to. 6 na buwan po namin to pinaghirapan, hinintay. Mama, para sa ito, mahal na mahal ka namin. Ito na, natupad na rin yung isang pangarap sa atin ni Papa.
Papa.
Ni Papa.
Oo.
Huwag kang mag-alala, andito rin si Papa.
<laughs>
Mama, kita tayo. Happy birthday, mahal na mahal ka namin. Ito na yun. Let's go, tara boy. Si, mamaya ka na magluto. Halika, magpapakita kami sa'yo. Patay mo na muna yan. Ipapakita kami sa'yo. Halika, gumira. Halika.
Kaya?
Halika, halika, halika. Excited ka ba?
Kinakabahan niya ako eh. Ano ba to?
<laughs> Ayawa na, boy. Oh, mag-blindfold ka.
Ha?
Uy, uy, uy. Oh, huwag ka mag-expect hindi kami birthday. May papakita lang kami sa'yo. <laughs> Teka, boy. Boy, tayong tatlo unang makakakita na to. Ha? Pag sinabi ko nang tanggalin mo, tanggalin mo na. Okay? Boy, tanggalin mo na, boy.
Ay, putong mo, mama.
Alam ba kung ano yung nakikita mo? Ha? Alam mo kung ano yung nakikita mo? Bahay na natin yan. Lahat na nakikita mo na sa atin na yan, boy.
Boy. Dito si Papa matutuwa yun.
Siya ako, putang ina. Yan yung regalo, boy, natin kay mama.
Oh, boy. Ayop.
Ayos ba? Sinasabi ko sa iyo, pero.
Automatic yung ano.
Yung pito. Napakita natin kalakalo.
Okay, tara.
Nabaliw ka ba?
Oo, tara na.
Ano yun?
Oy, oy.
Okay. Halika, halika. Halika, halika, dali.
Tara na.
Sumama kayo sa akin.
Dali, halika.
Antayin niyo muna yan.
Oh, halika, halika, sumama kayo.
Halika. Halika, dalian niyo. Dalian niyo, dalian niyo. Boy, may idea ba kayo saan tayo pupunta?
Ay, hindi. May naglalaro kami.
Ha?
Napagkasolid.
Ah, blindfold kayo. Uy, uy. Huwag na kayo mag-expect, hindi kayo may birthday. Oh, may papakita lang. Yun na. Oh, blindfold kayo, blindfold, blindfold, dali.
Kala, huwag ka matatakot ha. Huwag ka matatakot ha.
Ah, ito, gitna ka, kalo.
Dito. Kalo, gitna ka dito.
Yan.
Yan.
Okay. Pag sinabi kong tanggalin niyo yung piring niyo, tatanggalin niyo, ano? Pero wag muna ngayon, okay? Kaya lang, ha? Okay. Sige, boy, tanggalin niyo na.
Uy. Ay. Si Tito yun ah. Ano kuya?
Yung nakikita niyo na yan, yan ay magiging bagong bahay natin.
Ay, ay.
Oh, lahat ng nakikita nyo, hindi na renta, sa atin na yan lahat. Pinagawa ko yan para sa atin.
Ilong.
At tingin niya ba na matutuwa si Mama para sa regalo ko sa kanya?
Ay, sobra.
Ano? Ha?
Kahit magtatakbo ka dyan.
Parang resort.
Ha?
Parang resort.
Yes, sinasabi sa inyo.
Mo, boy.
Ha?
Kinikilabutan. Kinikilabutan nga ako.
Ano? Pakita natin kay Mami yung regalo ko? Ha? Tara? Bali ba kayo?
Bali ba, par?
Nasabi ko sa inyo.
Taboy. Tutulog boy.
Ay, sabi namin nagbe-birthday, tulog lang.
Oh. Uy.
Ha? Ano mo? Ha?
Natutulog. Tutulog.
Birthday na birthday mo, natutulog ka dyan.
<laughs>
Porket nakapag-celebrate ka lang kahapon eh. May piso ka pa yun.
May piso ka pa.
Oh, ay, ito. Tara. Oh.
Tara.
<laughs> Happy birthday, bro.
Hello.
Tara.
Halika na.
Na.
Ano, tita?
Ah. Ba't dito ka natutulog? <laughs> Ayaw mo lang ligpitin to kaya dito ka natutulog. Birthday na birthday mo, natutulog ka.
Kaya nga.
Di mo man lang kinurungan yung mga pinagkainan ng ka-office mate mo.
<laughs>
Alam mo ba, ba't kita bablindfoldan?
Dahil.
Baka may surprise ulit ka-office mate mo.
Ayun.
Habang nasa biyahe kami, hindi ko na napigilan maging emosyonal. Dahil hindi ko talaga inakala na darating to o mangyayari to sa buhay namin. At ngayon, maibibigay ko na to sa magulang ko. Alam ko yung hirap ni Papa para mapatayo yung unang bahay namin. Kaya hindi ko lubos maisip na sa sobrang saglit lang ng panahon, makukuha ko to at mababago yung takbo ng buhay namin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lord, Papa, eto na yun. Eto na. Naalala mo, di ba sabi mo, may iba't ibang klase kang gusto mga birthday gift, mga ganyan, di ba? Sabi niya sa atin yan. Ako, ito na yung regalo ko para sa'yo. Pero yung regalo ko sa'yo na to, pangarap natin to, matagal na. Sobrang, sobrang tagal na nating pangarap to para sa atin. At ako, gustong gusto ko na rin to para sa atin.
Yan.
Okay? Pag sinabi kong tanggalin yung blindfold mo, tanggalin mo na, ha? Kaya lang.
Teka lang, wala pa.
Sige, tanggalin mo na.
Okay, bilang ka.
Yung nakikita mo ngayon na to. Yung nakikita mo ngayon na to. Ito yung regalo ko sa'yo sa atin to.
Ano ba to? Dream namin ng papa ko, yung garahian. Ano ba to?
Nung
Ano ba to?
Nung May ko pa ito binili, pinarenovate ko para sa birthday mo.
Ha? Sa atin to?
Lahat na nakikita mo ngayon na to, atin to. Regalo sa atin ni Papa. Lahat na gusto ni Papa nilagay ko dito. Ito ang magiging kwarto mo. Ayan. Ang pakita ko muna sa CR. Tignan ko muna yung CR.
Ito, magugustuhan mo yung CR.
Ayan, gusto ko yung CR.
Di ba sabi mo, yung parang yung pinagshootingan natin sa Manila?
Oo.
Yung pinag-shooting natin sa Manila. Ayan, ganyan-ganyan yung itsura. Yung shower, nasa taas.
Ayan.
Ay, oo.
Ayan. At saka ito ba?
Ay,
Siyempre, ang pinakagusto mo, meron kang walk-in closet.
Walk-in closet.
ay, ang ganda.
Laki.
Kasya-kasya yung mga ano ko din eh. Mga bedsheet ko.
And lahat ng nakikita nyo yung espasyo dito, kahit kayo, lahat po ito may aircon.
Yan.
Kahit yung walk-in closet ni Mama, may aircon.
Ayan, ito, aircon tayo.
<laughs> Tsaka syempre, hindi naman po pwedeng mawala yung kakainan natin.
Laki.
Yan, ito.
Ito yung... Ito na lang.
Dining natin to.
Di ba din natin alam kung saan ipupwesto yung lamesa? O ngayon, mapupwesto na natin kahit saan.
Lagi naman bubukbuk ng
Kasi ha?
Paano nangyari?
Ha? Di ko rin alam kung paano nangyari. Basta ginawa lang namin ng ginawa. Yung mga gusto mo rin garden, nandyan na. Siyempre, yung gusto nating glass house. Ito pa, siyempre, di mawawala yung ano natin. Di mawawala yung swimming pool. Naalala mo na nag-birthday ako sa resort. Sabi mo, gusto mo may falls.
Yan.
Naalala mo, gusto mo may ano.
<laughs> May ilaw.
Ayan siya.
Ang saya. Maganda. Ay, Santa Claus, oh.
Oh, bibigyan ka ng ano, bibigyan ka ng pera. Pampaswerte.
Diba? Pasyal
Ayun, no? Eh, ito naman, yan yung magiging kitchen natin. Diyan magluluto lahat. Tsaka wait lang pala, baka makalimutan ko.
Yan.
Sobrang thank you din po sa Design Aspire Lab.
Ay, totoo.
Yung tumulong po sa amin para i-renovate to, sila po yung nag-design. Kung makikita niyo po, lahat po ng landscape na yan, ayan, sila po, pati swimming pool, sila nag-design, ganyan. Pera na lang po yung sa may mga bahay, sa mga loob ng bahay kasi kami po ni Allen yung nag-design nun. Pero halos lahat po, Aspire Design Lab yung may gawa. Kaya maraming maraming salamat po.
Thank you so much po.
Please like and follow po kayo sa Aspire Design Lab. At saka, kung magpapagawa kayo or magpapadesign kayo sa kanila kasi ang dami nilang option na binibigay, yung gusto mo na nagagawa nila, di ba?
Kung ano talaga yung gusto mo magagawa.
And salamat po dahil tinupad niyo po yung pangarap namin sa design na to. Hindi ko akalain na ganito magiging kaganda yung design ng Aspire Design Lab. Sobra-sobrang thank you po. At saka syempre, thank you na rin sa contractor. Syempre, di naman pwede design lang.
Oo, yan.
Kailangan yung may gagawa din. Ang gumawa to, thank you Tito Roberto Rufo.
Totoo.
Ayan, sobrang thank you po dahil siya po lahat ang gumawa po na to.
Ayan, thank you po.
Maraming maraming salamat po. More powers and more projects pa po. Thank you, thank you so much po, Tito.
Thank you so much po.
Tito Roberto Rufo. Kung gusto niyo po magpagawa kay Tito Roberto Rufo po, okay na okay din po. God bless po. Ayan. Tara, libutin pa natin.
Ayan.
Tsaka teka lang ha. Baka mamaya naiinip kayo guys.
Uy, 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 uy. Ano yan, ano yan, ano yan? Ano yun? Ano yan?
Uy! Ay!
Kayo, pwede tayo mag-sine dito.
Ay, ganda.
Hindi ako makapaniwala. Ako din, hindi ako makapaniwala kung bakit kayo regalo sa ito eh. Dito mo na papuntahin yung mga office mate mo at mag-inuman kayo dito.
Yeah.
<laughs> Ayos ba yung video eh, ano yung video okayhan natin?
Ayun. Napakalaki, boy.
Pwede tayong manood dito ng pamilya. Nasa labas. Teka lang.
Saan magbibidyo eh?
Dito, lalagay tayo pa dito. Hindi, teka lang, baka sabihin nyo kasi diyan lang tayo pwede manood, di pwede sa loob. Tara. Etong papasukin natin na to, sinasabi ko sa'yo, pwede tayo manood sa loob. Pwede tayo manood at dito na rin yung laruan namin nila Allen, Casey, Kalok, Kojak, Pakto. Pati mga bato na yan, yung gusto mo, naalala mo sa Dingalan? Ay sa Sa resort.
Resort.
Oy, ano tayo ng ano, tsinelas?
Uy, carpet.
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 Carpet to.
Carpet.
Hindi ka. Ay.
Oh, theater.
Ito. Ito yung theater room natin. Tingnan mo, makikita mo. Siyempre, meron din siyang
Uy,
At saka wait lang ha. Ito, baka akala nyo wala lang to. Ito yung labusan sa kwarto na magiging Allen.
Ay!
Oh, wag mo nang tingnan.
Ah, wag muna, wag muna, wag muna.
Wag mo na, wag mo na. Hayaan mo natin. At lahat din ito ay fully air conditioned. Siyempre. Ay, baka sabihin nyo, yung CR dito, lagapak. Natin CR. Para sa yan. Lahat ng CR dinesign namin para sa ima.
Makakaligo na tayo araw-araw.
Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi niyo mga boys?
Solid.
Ha?
Mo.
Ilang buwan namin tinago ni Allen to sa inyo. Gaano katagal din tong ginawa? Sobrang hirap din. And hindi rin biro yung ha? Sa falls. Sige, tara, tara. At saka wait lang pala ya, hindi lang pala to basta swimming pool. Kasi yan, may jacuzzi at may heater yan.
Uy! Uy, ayun.
Ayan, pakilika, tingnan natin.
Ayun na, titingnan na
Ayan, tingnan nyo, kung may bumubula sa ano, doon tayo pwedeng umupo, doon tayo pwedeng umano.
Pwede nang tumalon.
Ayan, kung makikita mo, bumubula. Ayan, jacuzzi, meron din yung heater. May upuan dyan.
Hindi yung
Ah.
ganda.
Nakita mo na may falls. At lahat yan, bago yan ha. Baka Pinagawa namin yan. Tsaka mapapansin mo, di ba naalala nyo, si Papa nahihirapan no kapag sa mga resort kasi madulas yung tiles.
Madulas.
Hindi naman to. Kahit mabasa yan, hindi magiging madulas yan. Safe si Papa, safe si Sky.
Oo, bata.
Sky.
Mga bata, lalo na yung mga bata dito.
Malay mo, bumisita sa atin si Papa. Di ba?
Naku, yun lang, no?
Ano ngayon ang masasabi mo sa regalo ko?
Ganda.
Ha? Maganda. Siyempre, para sa iyo yan, para sa inyo ni Papa, para sa pangarap natin. At least ito ngayon, hindi na natin masasabi nagre-renta tayo.
Yan.
Uuwi na tayo sa bahay natin.
Yan.
Atin talaga. At ang pangalan ng bahay na to ay